Update ho tayo mula dyan sa may Valenzuela City, ang naturang lungsod. Patuloy po yung ginagawang assessment sa mga barangay na labis hong binabaha para ho tuluyang maibsan ang naturang issue. May update dyan si Bombo Jovino Galang.
Patuloy ang ginagawang pag-iikot ng Valenzuela City Government sa mga barangay na kanilang nasasakupan para matugunan ang problema ng pagbaha. Ayon kay Mayor Wes Gatchalian, na kanyang kinuha ang mga konsensus ng ilang mga barangay opisyal para malaman ang pagresolba sa nasabing problema.
Ang umiikot po kasalukuyan ang Task Force Kalinisan ho natin. Personal po tayong bumababa upang makita, marinig at maramdaman ang tunay na kalagayan ng ating pamilyang Valenzuelano. So, sa ating Task Force Kalinisan ay pag pumunta kami, hindi lang po desilting ang ginagawa natin o paglilinis. Kung hindi, buong task force ko po ay dinala na ho natin. Alam niyo ba, dati, nag-ooperate ho kami ng hiwalay-hiwalay. Ngayon po, again, divide and conquer ho tayo. Magsasama-sama kami, nag-identify kami, at lahat po ay sasabayin na natin.
Bumabalangkas na rin sila ng ordinansa para lahat ng mga national government project na gagawin sa kanilang lungsod ay mararapat na magkaroon ng koordinasyon sa kanilang opisina.
Pero kakulangan sa koordinasyon ng lokal at national agencies. Kaya po, pinag-usapan namin ni Vice Mayor Marlon yan, nasa Pasig City Hall kami, at sinabi ho natin, siguro, i-institutionalize na natin ito para magkaroon po ng malinaw na koordinasyon po ang lahat ng project po ng DPWH or kahit DOH o kahit DOST po at other national o DOTR, lahat po dapat ay may koordinasyon na po sa lokal ng pamahalaan. So dinadraft na po, nakadraft na po pala, at siguro very soon ay aaprobahin na po ng sanggunian ho natin yan.
Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.